Kuha lang tayo ng video pang thumbnail. Okay na yan, kain tayo. Hello, hello mga kacharis. Meron dito minarinate yung aking anak. And then, ihawin ko daw kasi nasa school siya. Saturday ngayon. Baka late ko na naman ito ma-upload. Nasa school siya mga kacharis. Abay, inutusan ng nanay na mag-ihaw. Kailangan daw pagdating niya mamayang seven P M ay luto na yung kanyang request.
Roblox Shadow.
Kaya naman, start na tayo mag-ihaw.
Ayaw mo yan yung Roblox Shadow.
Siya nagmarinate ito mga kacharis. Sobrang sarap ng marinate niya.
Roblox. Roblox.
Doon tayo sa labas mag-iihaw.
Roblox Shadow.
Hindi ko alam kung may uling ako. Oy!
One, one.
Eh, eto na mga kacharis yung ating inihaw na minarinate ni Chong. Kukuha lang ako ng isang hiwa.
Wah! Ako si Chong! Tignan mo, nag-low F P S.
Oo. Kuha lang ako mga kacharis ng kaunti.
Hmm, U F P S.
Ayan na mga kacharis. Hiwain ko lang yung pork na aking inihaw na ni-marinate ni Chong. Hiwain lang natin siya ng maliliit. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng pork. Ayan.
Kaya tayo.
Try ko.
Bad words man yan.
Pati sa ilalim.
Wala na.
Ayan ang mga kacharis. Lagay ako ng kaunting luya. Tapos, sibuyas.
Wala ka, nalubat ya.
At saka, kamatis. Diba maraming kamatis, mas masarap. Lagay ako ng pipino. Watcha na all na ano na. Umano na yung lagayan natin. Paano pa ito hahaluin?
What are you doing here?
Wala na, sinira mo na eh.
Ayan mga kacharis, nili nilipat ko kasi maliit yung aking mangkok.
Bakit man na Bakit mo nasira yung bell?
Hindi ko naman inaasahan na mapupuno siya.
Bell.
Meron na yan mga ingredients.
Kaiging old. Iging old wallpapers.
Maglagay lang ako ng soka.
Lock screen iging old.
Soka. Soka, soka.
Na new.
Kaunting soka lang. Wala, wala kaming asin.
Oh.
Paano kaya yan?
Alam ko, ganyan yata.
Wala pala kaming asin mga kacharis.
Ganyan. One, two,
Sis, bili ka ng tumasis.
Sarado na yun, kuya. Sarado na tindahan.
Lagi siya.
Ayan na mga kacharis, nahalo ko na.
Sabi lang to.
Mmm, yummy yummy. Minsan lang naman kami kumain ng pork.
three.
Balik na natin sa mangkok para naman maganda tignan. Mm. Sarap niya mga kacharis. Ayan na.
Uy, tama na ba mo tama?
Kain tayo!
Nako sis.
Oh, ayan na. Kain na.
Zoom.
Kainan na mga kacharis. Kuha lang tayo ng video pang thumbnail. Okay na yan. Kain tayo.